Breaking news, timbang ni Manny Pacquiao at Mario Barrios na una nang kinuha ng Nevada Commission. Kanina one A M oras dito sa Pilipinas, kinuha na ang timbang ni Manny Pacquiao. Kaya ngayong six A M sa Pilipinas, public show na lang ang ginawa nila para sa mga fans. Tumimbang si Pacman ng one hundred forty-six point eight pounds, samantala si Barrios tumimbang ng one forty-six point two pounds. Mas mabigat pa ng konti si Pacman kahit mas maliit kay Barrios. Ibig sabihin mga tol, wala nang makakapigil sa dalawa. Talagang bakbakan na bukas araw ng linggo. Napakaganda ng kondisyon ngayon ni Pacman mga tol at halatang nakafocus sa training. Handa na patunayan na kaya pa lumaban sa edad na forty-six. Napayakap din kanina si President Mauricio Sulaiman. Talagang suportado rin si pambansang kamao. Natapos na rin kanina ang seleksyon ng gloves na gagamitin sa laban. Smooth lang ang naging galawan mga tol at walang problema. Isang malaking opportunity ito para kay Barrios dahil mas nakilala siya ngayon, talagang nabigyan ng atensyon. Dati hindi masyadong pinapansin ang laban ni Barrios, hindi masyado kinocover ng media. Pero ngayon kalaban niya ang isang superstar, biglang nakatutok lahat sa kanya. Kaya mas ganado ngayon si Mario Barrios na depensa ng kanyang titulo. Gusto rin wakasan ang karera ni Pacman para mas makilala pa. Samantala yun din kay Keith One Time Thurman, isang historic ang laban na ito para kay Pacquiao dahil bihira daw ang boksingero na bumabalik sa edad na forty-six. Baka ito na raw ang huling pagkakataon na may boksingerong babalik pa sa edad na forty-six laban sa champion. Hindi ito exhibition fight o tune-up fight lamang, kundi isa itong world title fight na kalaban ng isang batang champion. Sabi pa ni Thurman, ngayong bagong henerasyon baka wala nang makagawa na may babalik pa sa edad na forty-six. Kaya isang historic event umano ang gagawin ni Manny Pacquiao na baka ngayon na lang masaksihan, lalo na kung makuha pa ang panalo. Sabi pa ni Thurman na nakadepende ang takbo ng laban sa diskarte na baon ni Barrios. Kung kalaban mo raw ang isang legend katulad ni Pacman, kailangan marami kang baon na plano upang talunin ang isang legend. Bentahe raw ito ni Barrios dahil comeback fight ito ni Pacman matapos ang apat na taon. Sa ibang banda, hindi naman magandang nangyari sa laban ni Pitbull Isaac Cruz dahil umatras si Angel Fierro matapos magkaroon ng mga isyong pangkalusugan kaugnay ng kanyang pagbabawas ng timbang. Health issue ito mga tol kaya napilitang umatras. Pero may good news dahil may nakahanda palang replacement. Papalitan na lang ng bagong kalaban si Fierro. Kinumpirma ng The Ring Magazine na si Omar Salcido ang kapalit ni Fierro. Si Omar Salsal ay may kartadang twenty wins, fourteen K Os, may dalawang talo. Isang Meksikano din ito mga tol. Buti na lang may nakahandang replacement kundi mawawalan ng kalaban si Pitbull Cruz. Samantala, laban naman ni Mark Magsayo, nakuha na rin ang timbang na one twenty-nine pounds, kaparehas lang kay Jorge Mata Cuellar. Pasok ang timbang nila sa Super Featherweight Division kaya parehas handa na sa laban. Sa ibang banda naman, tapos na rin ang weigh-in ni Alexandre Usyk versus Daniel Dubois. Tuloy na rin ang salpukan bukas at ganado si Daniel Dubois na gustong bigyan ng unang talo si Usyk. Mas kumpiyansa daw ngayon si Daniel Dubois na makuha ang panalo. Kaya abangan ang matinding salpukan bukas araw ng linggo. Okay mga tol, hanggang sa muling updates.